Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba na may mga bagay nang nakukuhanan ng mga kamera na kahit totoo ay ayaw paniwalaan ng mga tao? Kaya mula sa skinwalker na naaktuhan sa kamera hanggang sa mga bato na bigla na lamang lumutang ay pag-usapan natin ang sampung mga kababalaghan na nakuhanan sa kamera na hindi mapaniwalaan ng mga eksperto. Kaya kung handa ka nang mapanood sila ay simulan na natin. Number ten. Skinwalker na aktuhan sa kamera. Mukhang tapos na ang pagtatago ng mga skinwalker sa likod ng madilim at matataas na damo. At ngayon ay nagpapakita na nga sila ng hayagan. Isang turista kasi na Meksikano sa Managua, Malacon, Nicaragua ang nagdodokumento ng kanyang pananatili malapit sa Lake Xolocton. Pero laking gulat niya nang mapansin niya ang isang skinwalker na lumitaw habang kinukuhanan niya ng video ang tanawin. Lumitaw ito mula sa tubig at agad na nagulat ang turista. Kahit na hindi ito naging agresibo, tumalo naman ang skinwalker sa isang yungib sa ilalim ng lupa na malapit doon. At doon nga ay tuluyan na itong naglaho, kaya naman maliwanag na hindi ito ang yungib na gustong pasukin ng kahit na sino. Number nine. Nagwawalang alien sa pinto. Dalawang magkaibigan na naglalaro ng video game sa South Africa ang may nakakagulat na natuklasan sa kanilang pinto. Una nilang narinig ang sunod-sunod na katok na inakala nilang ito na ang pizza delivery guy na kanilang hinihintay. Pero nang buksan nila ang pinto, isang kakaibang nilalang ang nagpakita at pilit na hinahawakan ang isa sa kanila. Tila ba nagtatangka nga itong makapasok? Dahil sa mataas na krimen sa lugar, may dagdag na seguridad ang kanilang pinto na nagligtas sa kanila. Hindi karaniwan sa mga alien ang ganitong ugali. Baka lasing o desperado lang talaga ang nilalang na iyon para gawin ang ganitong bagay. Number eight. Ang halimaw sa ilalim ng tulay. Minsan, ang pagdaan sa ilalim ng tulay sa kalagitnaan ng gabi ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang kababalaghan. Katulad na lamang ng naranasan ng isang lalaki isang gabi na naglalakbay sa buong bansa at nagdesisyon na tumigil sa isang motel para magpahinga. Habang nagyoyosi siya sa labas, may narinig siyang hindi pangkaraniwang ingay na nagmumula sa di kalayuan. Sa kabila ng dilim, naisip niyang silipin kung ano ang pinagmumula ng ingay. Pero laking gulat niya nang makita ang isang nilalang na tinatawag na rake. Ang nilalang nito ay nakatayo lamang at tila pinagmamasdan siya, naglalabas ng mabababang ungol. Sa halip na habulin siya, ang rake ay tila kontento na sa pananakot sa kanya. Ang lalaki, bagamat takot na takot, ay nagpasya na bumalik sa motel at magkulong sa loob.
Pero talaga namang hindi niya malilimutan ang kakaibang nilalang na iyon, na tila ba nagpakita lamang upang takutin siya at wala nang iba pang layunin. Ang karanasan na ito ay nagbigay ng kakaibang takot sa lalaki at mula noon, siya ay naging mas maingat sa kanyang mga paglalakbay, lalo na kapag gabi at malapit sa mga lugar na madilim at misteryoso. Number seven, ang higante sa mga putol na puno. Mula sa mga kwento ng mga alien na may kakaibang kakayahan hanggang sa mga nilalang tulad ng Sasquatch o Bigfoot, tila lahat ay nagkakatotoo ang mga nilalang pagdating sa lugar ng Michigan. Katulad na lamang nito, isang higante kasi ang naiulat na namataan sa kagubatan ng Michigan. Dahil sa mga ulat na ito, naglagay ng trail camera ang ilang mga mahilig sa pakikipagsapalaran sa lugar na may mga babala. Ang nakuhanan ng kamera ay isang bihirang pagkakataon. Kuwang-kuwa kasi sa kamera ang isang higante na napakahusay magtago. Kitang-kita kasi sa video ang higanteng bumubunot ng mga puno at nangongolekta ng mga panggatong. Ilang puno ang binuwag ng higante bago ito kumuha ng isa at naglakad palayo, nagiiwan ng bakas ng pagkawasak sa kagubatan. Ang kakaibang tagpong ito ay nagdulot ng takot at pagtataka sa mga nakasaksi at nagpapatunay na ang mga alamat tungkol sa mga higante ay maaaring may katotohanan nga. Number six, nakakatakot na unano. Isang nakakagulat na pangyayari ang naranasan ng isang turista habang bumibisita sa makasaysayang lugar ng Greece. Habang naglalakad siya sa paligid, bigla siyang napansin ng isang maliit na nilalang na para bang isang tinatawag nilang cryptid dwarf. Ang kakaibang nilalang na ito ay tahimik na nakatingin sa kanya mula sa malapit. Imbis na magpakita ng anumang agresyon, tumalikod na nga lamang ito at mabilis na tumakbo palayo. Ang itsura ng nilalang na ito ay kahawig ng mga makikita sa mga alamat at kwentong bayan, kaya tinawag itong cryptid dwarf. Pinaniniwalaan ngayon na ang maliit na nilalang na ito ay nakatira o malapit sa mga makasaysayang lugar sa Greece. Ang engkwentro na ito ay nagbigay ng kakaibang karanasan sa turista at nagdagdag sa misteryo ng lugar. Number five, Alien na masok sa bahay? Sa lahat ng nilalang, ang makakita ng isang batang alien na pumasok sa iyong bahay ang huling bagay na inaasahan mo. Pero isang residente sa Puerto Rico ang bigla na lamang nagpanik nang mapansin niya ang isang batang alien na sa hindi malamang dahilan ay nakapasok sa kanyang tahanan. Pareho silang nagtataka sa isa't isa. Ngunit dahil sa takot ang may-ari ng bahay, wala ni isa sa kanilang kumilos laban sa isa't isa. Tumakbo palabas ng bahay ang may-ari at sinundan siya ng batang alien. Pero nanatiling maingat ito at sinigurado ang distansya nila. Number four, kulay itim na nilalang.
Hindi tulad ng mga alien, Bigfoot o multo na madaling makilala, mahirap matukoy kung ano ang nilalang nito. Isang gabi ang mga residente sa isang baryo dito mismo sa ating bansang Pilipinas ay nakarinig ng nakakabahalang ingay mula sa kagubatan. Sa kanilang pag-iimbestiga, natagpuan nila ang isang nilalang na may itsurang tao, ngunit may balahibong itim at malahayop na anyo. Nang mapansin ang presensya ng mga tao, bigla itong natahimik at nagpakita ng depensibong postura, habang tila takot din sa pagharap sa kanila. Kinilabutan naman ang ating mga residente sa itsura ng mabalahibong itim na nilalang, na ang tanging malinaw na makikita ay ang mga mata nito. Kung ito man ay isang hayop o isang malahalimaw na nilalang, tiyak na hindi ito magiging maamo kung sila'y mapapaligiran. Number three, totoong bangkay ng mga alien? Sa dami ng mga ulat tungkol sa mga alien na naglalabasan, matagal nang inaasahan ang ganitong mga pagtuklas. Isang lalaki ang pumasok sa kagubatan at natagpuan ang isang kakaibang katawan ng alien na mukhang napakaganda pa ng kondisyon. Nang kanyang hawakan ito, parang buhay pa ang pakiramdam nito na labis niyang ikinagulat. Naalala niya ang mga ulat ng gobyerno ng Mexico tungkol sa mga tunay na alien at ang pagpapakita nila ng mga alien mummies sa Kongreso noong two thousand twenty-three. Nang ikumpara niya ang nakita sa mga mummies, halos magkapareho ang itsura nila. Hindi niya alam kung saan galing ang alien na natagpuan niya o kung saan ito napunta. Pero kung hindi ito mula sa Mexico, maaaring may mga alien na talagang naninirahan sa ating mundo. Number two, ang Hollow Man sa totoong buhay. May mga bagay talaga na akala natin sa pelikula lang makikita, pero nangyayari pala sa totoong buhay. Katulad na lamang nito, isang security camera ang nakakuha ng kakaibang pangyayari kung saan isang anino na parang tao na tila Hollow Man ang nakikipaglaro sa dalawang aso. Nakuha na nitong nagtatapon ng treat sa mga aso at imbis na magalit o matakot, nagpaiwan ng mga aso para sa treats na para bang kilala nila ang nilalang na ito. Sa kabila ng kanyang kakaibang anyo, ang kanyang kilos ng kabaitan ay nagpapakita na marahil ito ay isang taong naging invisible. Patuloy pa rin ang mga ulat tungkol sa nilalang na ito. Ngunit hanggang ngayon nananatiling misteryo kung sino o ano nga ba talaga siya. Number one, lumulutang at umiikot. Isang hindi pinanga, isang hindi pinangalanang source ang nagbahagi ng maikling video na nagpapakita ng dalawang malaking slab ng bato at konkreto na hindi lamang lumulutang sa ere kundi umiikot pa. Sa simula, naghahanap siya ng mga sagot ngunit walang nangyari o lumilitaw. Dagdag pa ng source, merong maliit na nilalang sa likod ng mga slab na pinaniniwalaan niyang kumokontrol sa mga ito.
Tiyak na merong mas makapangyarihan pa kaysa sa gravity at bigat ng bato na nagpapahintulot na mangyari ito. Dahil sino nga ba naman ang maniniwala na bigla na lamang lumutang ang mga batong ito nang hindi kinokontrol ng kahit na sino? At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Kaya para sa iyo, alin sa pagpapakita ng mga kakaibang nilalang sa ating listahan ang pinakagumulat sa iyo? I-comment mo naman yan sa baba.